Good morning, guys. Kagigising ko lang, kabababa ko lang. Ayun, diretso tayo magtindahan. Bibili tayo. Ayan o. Ay, magluluto si amo. Magluluto ang madam ko. Siya ang magluto today. Ayan po. Ayan. Maga pang mata, kinatulog. Morning, guys. Yan ang araw, guys, oh. Uy. Ayan ang araw. Ano pa lang, mag-aalas 8 pa lang. Bibili na tayo ng gulay kay gising na si Madams. May ano yun, nag-aayos. Kuryente sa ilalim ng lupa. Pinapalitan nila ng wire kasi taglamig na. Naayos nila. Baka magbabaha. Baka mag-ulan. Inaayos nila. Dito po ako sa mga gulay. Ako, hindi ako nakabili ng pera. Nakabili ng pera. Ayan. Ayan po. Ayan, ayan, ayan. Talong. Ayan o, daming prutas. Okay. Bye-bye, guys.